Ito, oh, sabay silang ipinunla. Pero mauna siyang anihin. Kasi ito yung natural na bigas. Ito naman yung malagkit, oh. Almost mga 4 months siguro ang malagkit bago anihin. Ganda ng palay. Ito, namumulaklak pa lang, oh. Namumulaklak pa lang siya. Kasi ito ay malagkit. Ito yung kasabay niya, halos pahinog na din. Ganda ang ani kapag walang peligro o masamang panahon. May tubig pa din, no? Ayan. Ito yung hinog na. Hinog na talaga siya. Ayan. 1 week na lang. Next week, aanihin na to. Ganda ng palay, oh. Ayan. Nauna na yung alaga ko. Kapag na-practice yun, araw-araw pumupunta ng palayan. Magiging kasama na niya sa pag pupunta rito. Ang aso din naman ay pwedeng maging lookout mo kapag dadaan ka sa mga masusukal. Ganyan, oh. Kapag may ahas, una na niya makikita. Ito, oh. Sana all. Malapit na magpaani. Wow. Thank you for watching.